Po, Kapatid na Eli, Kapatid na Daniel, salamat po sa Diyos. At ang magtatanong po dito sa Basco, Batanes, isa po siyang Katoliko. Ito po siya.
Ang tanong ko lang po, brother, bakit po ba isang napakalaking issue po sa kapatiran po yung pagsamba po ng mga Katoliko sa mga imahe or ni God? Though para po sa akin, kasi isa po akong Katoliko, nandyan po yung imahe po ng certain saints or ni God, hindi dahil yung sculpture po yung sinasamba ko, kundi parang remembering po na like picture lang po niya, pero yung pagpanalangin ko po yung galing po sa kalooban po. So, ang pangalawang tanong ko po, ano po bang magandang paliwanag kung bakit masama po yung paggawa ng mga imahe at pagdasal po sa harap po nito?
Alam mo kapatid, hindi naman natin kailangan ng paliwanag ng kahit na sino. Ang kailangan natin, sumunod sa salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos kasi ang makakapagligtas sa atin. Ang salita ng Diyos kaya dinala sa lupa ng Panginoong Hesus para gumawa ng pagliligtas, pagtutuwid, pagtuturo ng katotohanan. Yun ang dahil kaya may salita ang Diyos sa atin. Kaya nakikipag-usap ang Diyos sa atin. Hindi natin kailangan ng paliwanag pa ng kahit na sino. At ang salita ng Diyos ganito, no? Pakinggan mo, sabi mo Katoliko ka, ha? Siguro alam mo naman yung sasabihin ko sa'yo, no? Yung pasyon, ang Katoliko may gawa nun. Yung Pasyong Henesis ni Padre Mariano Pilapil ng Katoliko at saka yung Pasyong Candaba ni Padre Aniceto de la Merced, no? Yang mga pasyon na yan, binabasa yan sa Pilipinas pagkamahal na araw. Ang sabi dun sa pasyon, ganito, huwag kang magagalit, pasyon ng Katoliko ito. Doon sa pasyong Katoliko, ang sabi ay sukat mong maalaman sa sulat na papalaman. Ang sulat, yun yung Biblia. Kasi yung mga ibang sinasabi sa pasyon, kinopya ni Padre Pilapil sa Biblia. Sukat mong maalaman sa sulat na papalaman, ang poong Diyos nga lamang Siyang dapat na luhuran at sambahin gabit araw. Ayon, ang liwanag oh. Ang poong Diyos lamang. Yung salitang lamang, isa lang ang sasambahin mo. Siya mo lang luluhuran yung Diyos na may lalang sa atin. Yun ang sinasabi sa Biblia, 95:6 ng awit.
O magsiparito kayo, tayo'y magsisamba at magsiyukod, tayo'y magsiluhod sa harap ng Panginoon na may lalang sa atin.
Ang luluhuran natin yung may lalang sa atin, hindi yung ginawa natin. Mali kasi yun, sumamba ka, lumuhod ka sa ginawa ng tao. Ang dapat na luhuran natin, yung gumawa sa atin. Basahin natin ang 1:25 ng Roma.
Sapagka't pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan, at sila'y nagsisamba at nangaglingkod sa nilalang kaysa lumalang, na siyang pinupuri magpakailanman siya nawa.
Ayon, pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan. Nagsisamba sila, naglingkod sila sa nilalang. Si Maria nilalang. Ang mga anghel nilalang. Si Pedro nilalang. Eh, lumuluhod sila kay Pedro, lumuluhod sila kay Maria, lumuluhod sila sa mga estatwa na ginawa ng kamay ng tao. Eh, mali yun eh. Kasinungalingan yun. Sabi ng Biblia, kapatid, hindi mo kailangan ng paliwanag ng kahit na sino. Hindi rin ako magpapaliwanag. Yan ang sinabi ng Biblia. Kasinungalingan na imbis na ang paglingkuran mo, yung lumalang, maglingkod ka sa nilalang. Baligtad. Dapat ang paglingkuran yung lumalang, hindi yung nilalang. Lalo na yung ginawa ng kamay. Basahin natin ang 17 ng gawa ng mga apostol.
Yamang tayo nga'y lahi ng Diyos, ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o ng pilak o ng bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao.
Yun, hindi natin dapat man lang isipin na may pagka-Diyos sa ginto, sa pilak, sa bato, sa kahoy, sa tanso, sa plastic, na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. Bawal ng Diyos yun eh. Alam mo kapatid, kahit ano pa isipin mo, iniisip mo, hindi naman ito sinasamba ko ang Diyos eh. Eh kung hindi ma talaga pinasamba mo, ang Diyos talaga, eh, ba't inilalagay mo pa sa harap mo yan?
Ba't kailangan mo ilagay? Eh, bawal nga ng Diyos yan. Pakinggan mo ha sa 5:7 ng Deuteronomio.
Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan na kawangis ng anumang anyong nasa itaas sa langit o ng nasa ibaba sa lupa o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay mapanibughuing Diyos, na aking dinadalaw ang kasamaan ng mga magulang sa mga anak, sa ikatlo at sa ikaapat na salin ng nangapopoot sa akin.
Napakaliwanag niyan eh. Anong paliwanag ang kailangan dyan? Pwede pa bang magpaliwanag dyan? Iisip ka pa ba niyan? O kung ano pang guguni-gunihin mo o i-imaginein mo? Sabi ng Diyos eh, huwag kang gagawa para sa'yo ng larawang inanyuan. Ayun, mga iskultura. Nakawangis ng anumang anyo sa taas sa langit, sa ibaba sa lupa, o sa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila. Eh, napakaliwanag na niyan eh. Ano pa ba papaliwanag mo dyan? Bawal nga yukuran yan eh. Bawal. Kahit ano pa sabihin mo, eh hindi naman sila ang pinananalanginan ko eh. Eh kung hindi nga sila, ba't nilalagay mo sa harap mo? Ba't ka lumuluhod sa kanila? Ano bang klaseng pilosopiya yon? Ah? Eh kasi hindi naman ganun ang pagsamba sa Diyos na may haharapin ka, lalagyan bulaklak, lalagyan mo ng kandila. Wala namang ganun eh. Ang pagsamba sa Diyos, pagsamba sa katotohanan at sa Espiritu. Pag Espiritu, walang kahit anumang materya. Pakinggan mo ha, 4:23 ng Juan.
Datapuwa't dumarating ang oras at ngayon nga, na sasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan, sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Ang Diyos ay Espiritu, at ang mga sa Kanya'y nagsisisamba ay kinakailangang magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan.
Yon, maliwanag yon, kapatid. Ang salita ng Diyos pakikinggan natin. Sabi ng Biblia, dumarating ang oras at ngayon nga, sabi ng Panginoong Hesus, sasambahin ang mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan. Sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Ang Diyos ay Espiritu. De walang ribulto. Espiritu yun eh. Meron ba ribulto yung Espiritu? Ang Diyos ay Espiritu. Ang sa Kanya'y nagsisisamba, kinakailangang magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan.
Ayun ang pagsamba sa Diyos, kapatid. Walang kandila, walang bulaklak, walang kung ano-anong mga paraphernalia. Napakatapos luluhuran mo pa. Kakaskasin pa ng panyo, hahalikan mo pa. Tapos sasabihin mo nga, hindi ko sinasamba yon. Hindi mo sinasamba, hinahalikan mo na nga, nilalagyan mo pa ng bulaklak. Ay ginagalang ko lang eka. Palusot lang yon. O sige, ginagalang mo, tanggapin ko. Nanay mo, tatay mo, may retrato ba? Oo. O ginagalang mo ba retrato ng tatay mo at nanay mo? Oo. Eh nilalagyan mo ba ng kandila? Nilalagyan mo ng bulaklak araw-araw yung retrato ng tatay mo na iginagalang mo? Nananalangin ka ba sa retrato ng tatay mo? Niluluhuran mo ba? Iba yung paggalang kaysa dun sa pagsamba. Pag niluluhuran mo na, bawal na ng Diyos. Sukat mong maalaman sa sulat na papalaman, ang poong Diyos nga lamang siyang dapat na luhuran at sambahin gabit araw. O kita mo, ang Diyos lang pala luluhuran mo, luhod ka ng luhod kay Pedro. Eh yung si Pedro, nung nabubuhay pa, niluhuran ni Cornelio eh. Pinagbawalan siya ni Pedro eh. Yung tunay na Pedro, nasa Biblia, niluhuran, pinigilan niya. Basahin natin ang 10:25 ng Gawa.
At nangyari na pagpasok ni Pedro ay sinalubong siya ni Cornelio at nagpatira pa sa kaniyang paanan at siya'y sinamba. Datapwat, itinindig siya ni Pedro na sinasabi, "Magtindig ka, ako man ay tao rin."
Kita mo, yung talagang Pedro ha. Eh ano sabi ni Pedro kay Cornelio nung lumuhod siya kay Pedro? Tumindig ka, tao rin ako. Huwag ka sasamba sa akin. Mismo nga yung anghel eh. Yung anghel, hindi tao yon. Nung lumuhod si Juan, pinagbawalan siya nung anghel. Basahin natin ang 22:8 ng Apokalipsis.
At akong si Juan, ako ang nakarinig at nakakita ng mga bagay na ito. At nang aking marinig at makita, ay nagpatira pa ako upang sumamba sa harapan ng anghel na nagpakita sa akin ng mga bagay na ito. At sinasabi niya sa akin, "Ingatan mong huwag gawin iyan. Ako'y kapwa mo alipin at ng iyong mga kapatid na mga propeta at ng mga tumutupad ng mga salita ng aklat na ito. Sumamba ka sa Diyos."
Kahit yung anghel ayaw paluhurin si Juan sa kanya eh.
Lumuhod siya sa harap ng anghel eh. Sabi ng anghel, huwag mong gagawin yan. Masama yan. Di tama yan. Bakit? Kapwa mo rin ako alipin. Nilalang din ako. Ang dapat sambahin yung lumalang. Eh kaya kung halimbawa si Maria buhay, nako, hindi ka pwede lumuhod kay Maria. Papagbawalan ka ni Maria. Yung talagang Maria, walang taong lumuhod doon. Hindi pumayag si Maria sa buong buhay niya na niluhuran siya ng kahit na sinong tao. Bakit? Bawal kasi eh. Hindi mo kailangan ng paliwanag o opinion, kapatid. Huwag ka maniniwala sa opinion. Ay, hindi naman eh ka sinasamba yan eh. Yan eh ka ginagalang lang. Sabi mo. Pero ang sabi ng Biblia, huwag kang luluhod. Ha? Huwag kang mananalangin sa kanila. Eh, ang ginagawa mo, lumuluhod ka talaga, nananalangin ka. Hinahalikan mo pa nga eh. Kaya alam mo kapatid, ano, huwag kayong magagalit. Kahit anong pangangatwiran ng gawin nyo, bawal yan. Na sumamba ka kahit kanino pang iba. Ang Diyos lang ang sinasamba. Hindi ang apostol, hindi si Maria, hindi ang anghel, hindi ang arkanghel. Bawal ng Diyos yan. Ang tunay na pagsamba, sasamba ka sa Diyos sa Espiritu at sa katotohanan, sapagkat ang Diyos ay Espiritu, ang sa Kanya'y nagsisisamba, kinakailangang sumamba sa Espiritu at sa katotohanan. Yun ang aking masasabi, kapatid na Juliana, ipagpaumanhin mo ano kung meron akong nasabing labag sa kalooban mo. Narinig ko kasi yung tanong mo, galing yun sa isang kaisipang clear. Naniniwala ako, maaluwalas ang isip mo. Kaya lang, ay maaaring nailigaw ka sa paniniwala. Eh, gusto kitang mabahaginan ng aral ng Diyos na nasa Biblia. May Biblia ka naman eh. Basahin mo, yun din ang nakasulat. Huwag kang luluhod sa mga nilalang. Yun ang sinasabi. Huwag kang gagawa ng mga larawang inanyuan. Salamat sa iyong pagdalo, kapatid na Juliana. Pagpalain ka nawa ng Panginoon.